Malasa, baby, no?
Oh, yung breast part, oh, di ba? Usually, parang bland ang matabang, di ba?
Ah, usually matabang yung breast.
Ito malasa.
Hindi ka kumakain ng breast usually.
Lasang-lasa ko yung garlic, ano? Usually matabang ang breast, ito masarap.
Grabe, ubos. Buto na ang kinain mo.
Sarap.
So, eto na nga mga HubbyBees. Wala si Hubby Rye today because nasa office siya. Pero nag-request siya, ako muna daw magluluto. Isa to sa mga bihirang panahon na ako ang magluluto. Pero syempre dahil nag-request yung asawa ko, pagbibigyan natin. Mamayang dinner, uuwi yun. Ang gagawin natin, nilabas ko na yung aking buong chicken, one whole chicken. Dahil magluluto tayo ng air-fried chicken. So para siyang lechon manok actually, pero air fryer yung gagamitin natin. Tara!
Sisiguraduhin nating juicy ang ating chicken. Kaya, iba-brine natin siya. Brining ang tawag sa proseso kung saan binababad ang manok sa tubig na may asin. Ang ratio ng tubig at asin ay 1 cup water is to 1 tablespoon of salt. For this recipe, 10 cups of water ang aking ginamit. Kaya maglalagay din ako ng 10 tablespoons of salt. Pinaghalo ko lang po yan hanggang sa matunaw yung asin sa tubig. Saka ko binabad ang manok. Sinelyuhan ko to ng cling wrap and then ilalagay sa ref. Hahayaan natin siyang magbabad. Actually, ideal talaga is overnight. Pero since ngayon lang ako nag-prepare, mga 3 hours ko lang siyang ibababad sa ref. So after 3 hours, eto na tayo. Ilalabas ko na yung manok and ready na tayo sa ating next steps.
Sasabihin ko. Okay, pwede niyong i-brine ang manok up to 24 hours. Pero yun ang pinaka-max na. Kaya huwag na sobra kasi sobrang alat na pag ganun. Pero sa akin, mga 3 hours lang to kasi syempre darating na si Hubby Rye. Tatapon na natin yung tubig.
Again guys, okay lang mag-brine ng matagal basta wag lalagpas ng 24 hours. Don't over-brine. Ang next step naman is to prepare the dressing. Pinaghalo ko lang 1 tablespoon ng black pepper, 1 tablespoon ng salt, 1 tablespoon ng brown sugar, 1 tablespoon ng garlic powder, and then 1 tablespoon din ng paprika. For this recipe, nagamit din ako ng thyme. 1 tablespoon lang din. And then, 3 tablespoons ng sesame oil. Paghahaluin lang natin to hanggang sa ma-dissolve sila. Para naman sa stuffing or yung sa ilalagay sa loob ng manok, eto si Justin, tinulungan ako. Nagpupukpok siya ng garlic. Dalawang malaking bulbs to. Kailangan din pala natin ng salted butter. Eto kalahati lang and then tatlong hiwa or tatlong square lang yung prepare ko. Meron din akong beef cube. Hulaan nyo kung anong brand yan. Hinati ko lang to sa apat. Bakit hindi chicken cube? Bakit beef cube? Wala lang, trip ko lang. Maganda din ang dahon ng laurel. So eto na nga, ready na tayong ipahid yung dressing sa manok. Pero bago yan, siguraduhin muna natin na tuyo yung manok. So tap dry lang ng towel para mabawasan yung moisture niya. And then yung dressing, ilalagay na natin sa manok. Gumamit pala ako ng brush dyan para masiguradong yung lahat ng sulok-sulok ng manok ay nalalagyan at evenly spread out yung dressing.
Make sure you don't miss a part. Kung wala ka namang brush, okay lang naman na kamayin mo na pagpahid ng dressing. Actually, kinamay ko na rin dyan after para mamassage, para manuot talaga yung lasa ng aking dressing sa manok. And then, syempre, yung loob din, lalagyan natin ng dressing, okay? Para syempre, malasa din yung loob. Huwag magtipid sa dressing na ilalagay kasi yung measurements na nilagay natin or prepare natin ng dressing is more than enough for one whole chicken. And then next naman, itong stuffing.
So, ito Knorr cube sa loob, tapos garlic, tapos yung dahon ng laurel, and then butter. Then another Knorr cubes, garlic, ito, then butter. Then Knorr cubes, then garlic, itong dahon ng laurel, then butter. Ubusin na natin. Yan.
And then ilalapag na natin yung ating chicken sa ating air fryer and ready na nating lutuin siya. So sinet ko to ng 190 and then 45 minutes. After 15 minutes, bubuksan natin siya para baliktarin yung manok. Huwag kang mag-alala na nag-darken or parang ganyan yung itsura niya. Hindi po yan siya sunog. It's just that may sugar yung ating dressing na pinahid sa manok. Kaya normal lang po yun. And then, papatuloy lang natin.
Mananalo ng collagen or ng t-shirt. Yan. Ayan, may mga nagwan na oh. Tayo si Leon 3.
Wow, wow.
Ayan. Share niyo yung live, guys. Please share the live. Tsaka pala, ala. Di ba nasunog yan?
Kasi may sugar, kaya ganyan yung itsura.
Oo, a little bit ano lang. Pero maganda naman. Mukhang mabango.
Pero it's not.
Yan guys, abang-abang lang tayo. Kasi hindi ko nakikita yung buong ano. Tama ba? Ni Jenny, ayan.
Tapos wait lang.
So yan.
Ito.
Ito. Si Weng Pacho, ayan.
Yung mantika.
Sige. Guys, wait lang. Mag-start tayo in a while.
Chicken oil.
Hinihintay ko lang si Hubby David.
Chicken oil. Ang sarap ng chicken oil.
Tapos, mamimigay tayo mamaya ng collagen tsaka ng t-shirt.
Oo.
Yan, mamigay natin yan.
Diba? Sayang yun.
Just share this live at saka pa-react po ng live natin.
Baby, since nagko-content na si Justin, tikman mo muna.
Ano yan? Eh, di ba hindi pa luto?
Luto na!
Ay, luto na ba yan?
Luto na ako. Ito, oh, balat. Ito yung balat.
Tikman ko.
Mmm.
Ang sarap!
Tasty. Ang tasty. Mm.
Justin, dapat ikaw tinitikman mo din. Wait lang. Ito naman, laman naman, laman. Dito, pakita mo, Justin.
Ang sarap.
Laman. It looks like sunog, pero hindi because it's sugar.
Yeah, sugar kasi. And this one is tuna, oh.
Can I?
And I think it's moist.
Oh.
Tama. Ay.
Tapos brine ko to. Kaya tingnan natin kung juicy.
Mmm. Masarap. Walang MM.
Juicy nga.
Ang lasa.
Malasa yung laman. Ayan ang mahirap sa chicken kasi minsan walang lasa yung laman, yung balat lang, yung balat lang.
Loob.
Pero yun, nakuha natin yung secret para juicy yung laman, i-brine mo siya ng matagal.
Kailangan i-brine.
Ito 3 hours na naka-brine eh.
Ang sarap.
Ayan.
Sarap. Ayan, guys.
Okay. <laughs> Nag-chicken oil ka, baby.
Mm. Mm, sarap.
Sarap. Malinamnam, no?
Mm.
Juicy.
Sobrang juicy.
Effective talaga mag-brine.
At malinamnam. Nanonood yung lasa. Sarap.
Bihira ako magluto pero happy.
Mm.
Happy ka pa nagluluto ako.
Mm. Yeah. Sarap. Thank you.
Tapos ayaw mo pa naman ng hilaw na chicken. Lutong-luto ba?
Luto-luto, oh. Ito mo, oh. And it's juicy.
Justin naman.
Sarap. Thank you, Mim. I love you.
Love you too.
Sarap pala.
Chicken oil din. <laughs>
Ang sarap.
I'm sure may magsasabi na hindi healthy yan.
Mm.
Okay lang yun.
Talaga.
<laughs> Ganun talaga. Minsan lang naman.
Try nga natin mag-ano.
Ano mo kung juicy ba ang manok? Masarap ba?
Mm. Masarap.
Di ba?
Mm.
Malasa.
Lasa. Lasa.
Sarap i-partner to sa Coke.
Mm. Mm. Lasa nga.
<laughs> Buto agad ah. Ang bilis mo naubos. <laughs>
Sarap.